Ayan, may mga kabisakol. Ayan, may kan tayo. Suzuki multicab. Nagka-problema pala to. Ayaw bumaba nung dumbox. Ito, yung boom niya, ayaw magbaba. Nagka-problema yung linya. Walang supply. Ito, check natin yung linya niya. Ayan, dito tayo sa checking ng supply dun sa relay. Kung may power siya. Tester ko pala dito muna yung battery. Ayan. Walang linya na supply dun sa relay. Ayan tayo. I-check tayo ng wiring. Suzuki multicab pala to. Walang linya to, kaya ang naging kuwan ko, check muna natin yung fuse. Fuse muna tayo kasi nagka-problema. Ayan, pinindot ko nga dyan. Hindi umilaw yung relay niya. Ayan, may switch kasi yan sa loob. Electronic pala yung bomba nito sa boom niya. Ayan, dito tayo sa loob. Yung relay, chine-check natin. Ay, yung relay tsaka fuse. Ayan, yung nakuha ko dito, pumutok yung fuse kasi hindi dito nag-connect, walang ilaw.
Ayan.
Ayan, nagka-problema yung wiring nito.
Walang linya to. Isa.
Ayan. Dito nakita ko agad yung fuse niya na pumutok.
Dito wala rin.
Kaya hanapin natin kung ano nangyari dyan. Dito. Ayan, yan yung dalawang relay niya sa taas baba.
Ito pala yung relay niya. Yung taas baba niya, ito yung relay.
Tinister ko rin pala linya dyan. Ayan, ito yung pinaka-relay nung boom niya.
Ito,
May pinaka-relay pa siya sa kanya wiring. Dalawang relay para dun sa konekta rin sa pinaka main relay. Ayan. Ito. Tingnan natin yung wire kasi nagka-problema to. Ayan. Dito may napansin ako parang may sunog na wire. Uminit, nag-shorted dito banda. Ayan, kinukuha ko pala yung wire dito. Ayan, nagka-problema dito. May short na konti. Kaya pumutok yung fuse. So, yun, ito pa salarin. Kabit muna natin to. Ayan. Pinaghiwalay ko muna yung dumikit kasi nag-tap yung dalawang linya. Ayan. Ito, kabit na rin natin sa may switch kasi tinitingnan ko na rin yan. Ayan. Tayo, palitan natin yung fuse yung isa kasi putok talaga. May fuse ako dito. Papalitan natin. Ayan.
30 amperes pa lang nakalagay dito sa fuse nito, yung boom. Hindi na siguro yung original nito kasi wala na yung cover nito kung anong specific na fuse yung ilalagay. Wala yung cover. Kaya palitan natin. Ayan, putok na. Palitan natin. Ayan. Saksak mo na, baby ko. Ayan. Yun, oh. Ayan. Ito yung, ayan. Okay na daw. The best, the best. Oh. Change na. Ayan, diba? May change na eh. Oh. Ayan, kabit tayo. Okay na to. Tayo sa checking ng taas baba niya. Ito yung pinaka-switch pala nung boom niya. Ayan, okay, napalitan na natin ang fuse. Yung ibang fuse pala, hindi na din nakakabit kasi nagsunog na rin yung buwan yan. Kaya pinalitan natin ng mga bagong fuse yan dyan. Ayan, yun yung switch. Susubukan natin kung gagana na. Ayan, yun yung wire nung sa switch niya, kakabit natin. Ayan, may live na. Umilaw na siya. Yun. Good job. Bisakol. Lakas mo talagang magbisakol. Ayan. Oop. Okay na yan. Saksak mo na at okay, okay na yan. Subukan na natin kung bababa at tataas na yan. Ayan. Goods na goods. May linya na. Siguro gagana na to. Ayan. Kita pa yung mukha ko. Nako. Ayan. Tester natin to. Ito yung main relay niya. Yung sa pinakamotor. Ayan. Ito. Tester natin kung may linya ng dumaloy. Hop, pindot na, pindot. Ayan, saksak natin muna yung wire. Ay, sus, hindi pa makashoot. Bisakol, ano bang nangyayari? Ayan, hindi na makashoot. Ayan, hawakan mo nga. Lagay natin dito. Ayan, dalawang kamay. Hindi mo kaya talaga yung isang kamay. Dalawa dapat yan. Ayan, pindot. Pindot tayo. Tingnan natin. Ayun, umilaw na. Meron na to. Susupply na to. Goods na goods na. Taas baba na to. Ayan, pindot na. Ayun, good. Okay na siya. Ayan, very good. Ayan, thank you for watching, guys. Ayan. Taas baba na siya. Thank you.